Alam nyo ba kung ano ang pinakamahirap na bansa sa buong mundo ngayong 2025? At syempre, para magka-idea din kayo kung anong bansa ang huwag nyong lilipatan kung sakali magsawa na kayo dito sa Pilipinas. Baka akala mo mayaman sa abroad, pero pag lumipat ka pala, mas mahirap pa pala doon kaysa dito sa ating bansa. Charot! Ang listahang ito ay hango sa 2025 estimates ng International Monetary Fund or IMF. Kaya't sigurado tayong tama at napapanahon ang mga datos. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-comment kung may next topic kayong bet, pag-usapan at syempre mag-subscribe para updated kayo palagi sa mga ganitong real talk. So paano nga ba nadedeklara kung anong bansa ang pinakamahirap? Simple lang, nakabase ito sa GDP per capita na pwedeng hatiin sa dalawang paraan, nominal at PPP. Ang una, nominal GDP per capita. Ito yung face value ng kita per tao. Sa isang bansa, walang adjustment. Base siya sa current exchange rates kung magkano ang pera nila pag pinalit mo sa US dollar. Halimbawa, kung sa Burundi, ang GDP per tao ay 1 milyong Burundian francs. Tapos, ang palit sa USD ay sobrang liit. Maliit ang nominal GDP nila pag nai-convert sa USD. Ginagamit ang nominal GDP per capita kapag gusto mong makita ang kita sa global money terms. Ang pangalawa, PPP GDP per capita or purchasing power parity. Mas real talk. Ina-adjust niya ang halaga ng pera base sa cost of living sa bansa. Kasi naman, ang isang dolyar sa United States ay hindi katumbas ng isang dolyar sa Burundi. Sa Burundi, baka ang isang dolyar ay makakabili na ng limang itlog, bigas at kape. Sa United States, baka pangkape lang. So kung mura ang bilihin sa bansa, mas mataas ang PPP GDP kasi mas malaki ang actual power ng pera. PPP shows kung gaano kalaki ang buying power ng tao sa bansa nila mismo. Quick example, ang nominal GDP per capita ng Burundi ay 490 dolyar. Pero ang PPP GDP per capita ng Burundi ay 1,015 dolyar. Ibig sabihin, technically mahirap pa rin, pero kung doon ka nakatira, ang 490 dolyar na nominal ay parang may halagang 1,015 dolyar kasi mura ang bilihin.
At ayan nga mga kabida, let's get started. Top 20, Uganda. The nominal GDP per capita is $1,077. The PPP GDP per capita is $2,826. Bakit? Rapid population growth, but low GDP growth. Trivia, Uganda is the source of River Nile. Top 19, Mali. The nominal GDP per capita is $1,038. The PPP GDP per capita is $2,749. Bakit? Mali is a landlocked country due to its long-time conflict in its northern regions. Trivia. Dito makikita ang legendary Timbuktu. Top 18, Burkina Faso. The nominal GDP per capita is $976. The PPP GDP per capita is $2,690. Bakit? Burkina Faso is a landlocked country due to its conflict with insurgents. Trivia. Ang bansang ito ay kilala as big cotton producers. Top 17, Haiti. The nominal GDP per capita is $917. The PPP GDP per capita is $2,639. Bakit? Haiti is known for its earthquakes, catastrophes, and political instability. Trivia. Haiti has the deepest cave in the Caribbean, Grotta Marie-Jeanne. Top 16, Guinea-Bissau. The nominal GDP per capita is $882. The PPP GDP per capita is $2,495. Bakit? Ang bansang ito ay kilala sa political coups at inferior infrastructure. Trivia. Guinea-Bissau is excessively dependent on their cashew nut exports. Top 15, Gambia. The nominal GDP per capita is $883. The PPP GDP per capita is $2,478. Bakit? Gambia is a small country dependent of their tourism. Trivia. Ang bansang ito ang pinakamaliit na mainland country sa Africa. Top 14, Togo. The nominal GDP per capita is $748. The PPP GDP per capita is $2,345. Bakit? Due to its limited resources and poor governance. Trivia, ang Togo ang isa sa pinakamahalagang exporter ng phosphate. Top 13, Sierra Leone. The nominal GDP per capita is $663.
The PPP GDP per capita is $2,197. Bakit? This country is still experiencing civil war aftermath and is mining dependent. Trivia. Kilala ang Sierra Leone sa blood diamonds. Top 12. Chad. The nominal GDP per capita is $767. The PPP GDP per capita is $2,151. Bakit? This country is landlocked due to political tension and poor infrastructure. Trivia. Ang Lake Chad ang pinagmulan ng pangalan ng bansa. Top 11. Niger. The nominal GDP per capita is $664. The PPP GDP per capita is $2,045. Bakit? This country is experiencing drought, low literacy rate, and terrorism threats. Trivia. Ang Niger ay uranium-rich pero underdeveloped. Top 10. Madagascar. The nominal GDP per capita is $595. The PPP GDP per capita is $2,043. Bakit? Due to natural disasters, weak infrastructure, and corruption. Trivia. More than 90% of wildlife species found in Madagascar are unique to the island. Top 9. Liberia. The nominal GDP per capita is $908. The PPP GDP per capita is $2,006. Bakit? Liberia is still experiencing the aftermath of civil war and Ebola outbreak impact. Trivia. This country is founded by freed American slaves. Top 8. Somalia. The nominal GDP per capita is $766. The PPP GDP per capita is $1,916. Bakit? Somalia faces ongoing crisis like piracy, terrorism threats, and droughts. Trivia, ang Somalia ang isa sa pinakamalaking exporter ng hayop sa Afrika at ang kanilang pangunahing merkado ay ang Middle East. Top 7. Democratic Republic of the Congo or DRC. The nominal GDP per capita is $743. The PPP GDP per capita is $1,884. Bakit? Due to conflict zones and corruptions. Resource-rich sana ang bansa pero undeveloped. Trivia. The DRC is the largest producer of cobalt in the world, producing an estimated 60% of the world's supply. Top 6. Malawi. The nominal GDP per capita is $580.
The PPP GDP per capita is $1,778. Bakit? Malawi is a country dependent in agriculture but is prone to drought. Trivia. Ang Malawi ay tinatawag din na the warm heart of Africa. Top 5. Mozambique. The nominal GDP per capita is $663. The PPP GDP per capita is $1,729. Bakit? Cyclones are common in Mozambique. Their country also have low education access and corruption. Trivia. Mozambique is also one of the top exporter ng cashew nuts. Top 4. Yemen. The nominal GDP per capita is $417. The PPP GDP per capita is $1,675. Bakit? Due to long-time civil war, food crisis, and unstable economy. Trivia. Ang mga Sufi monks ng Yemen ang unang nagpayaman ng coffee plants at ginawa itong inumin na kilala natin ngayon bilang kape. Top 3. Central African Republic. The nominal GDP per capita is $532. The PPP GDP per capita is $1,330. Bakit? Due to continuous civil war, mining rich sana ang bansa pero walang development. Trivia. May diamond reserves, subalit hirap pa rin. Top 2. Burundi. The nominal GDP per capita is $490. The PPP GDP per capita is $1,015. Bakit? This country is facing political crisis, landlocked, and food insecurity. Trivia. Burundi is one of the poorest and most densely populated countries in Africa. Top 1. South Sudan. The nominal GDP per capita is $251. The PPP GDP per capita is $716. Bakit? Due to civil war and unstable government. South Sudan is an oil-dependent country pero kakaunti ang infrastructure. Trivia. Ang South Sudan ang pinakabata na bansa sa mundo. 2011 taon naging independent country. Napapatanong ka ba kung pang-ilan ang ating bansa? Kung isa nga ba talaga tayo sa pinakamahirap o may pag-asa pa naman? Ayon sa IMF data, ang Pilipinas ay pang 124 sa nominal GDP per capita at pang 114 naman sa PP. Ang nominal GDP per capita ay 4,350 dolyar.
Ang PPP GDP per capita ay 12,935 dolyar. Ibig sabihin, hindi tayo super yaman pero malayo rin sa pinakapuor. So ayan na nga ang top 20 pinakamahihirap na bansa sa mundo 2025 base sa IMF data. Sana may natutunan kayo. Kung gusto nyo pa ng ganitong edu content, like, comment, at syempre subscribe para updated kayo lagi. See you in the next video!